Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So ito pong pag-umpisa ng sesyon sa July 22 at ma-prioritize ng Senator Bong Go, ano pong next step? Halimbawang ma-approve na.
So, ano po, pagkatapos ng TWG, siguro dadaan po sa second and third and final reading sa kanila.
Opo. Second, third reading. Opo.
Then magkakaroon siguro po kami ng BICAM.
BICAM.
Pero ang sinabi ko po sa staff ni Senator Bong Go, kung ano po yung nasa isip nyo na nararapat para lamang mapadali ang pagpasa ng ating bill para maging batas, ako po ay walang problema sa akin. Eh, sabi ko, wala tayong pag-uusapang ika nga, basta dire-diretso po sa tayo, ang sa akin lang, maipasa natin yung batas before the end of the year na mapirmahan ng ating Pangulo para po ika nga magpatuloy tayo sa mga susunod nating gagawin.
Pagpasa. Right. Urgent bill.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!